Tuwing buwan ng Setyembre, inaantabayanan ng mga deboto sa buong mundo ang muling pananariwa ng namuong dugo ni San Genaro Vesuviano na nakolekta sa dalawang botelya. Taon-taon sa kapistahan ng santo, himalang nalulusaw ang namuong dugo, hudyat ng patuloy na pagpapala o sumpa sakaling hindi ito maging likido katulad ng nasaksihan sa mga dumaang sakuna, peste at giyera sa kasaysayan. Si San Genaro ay obispo ng Napoli na naging martir sa pamamagitan ng pagpugot ng ulo noong taong 305. Unang naitala ang miraculous liquefaction o pagiging malabnaw ng relikya noong ika-13 siglo. Sa pagdiriwang ng pista ng banal na prelado nitong nakaraang Setyembre 19, muling namalas ng tanan ang milagro ng santo. 100% naging likido ang namuong dugo. Nasaksihan ng tanan ang himala sa pagdiriwang ng pista ng patron nang itaas muli ni Archbishop Domenico Battaglia sa simula ng misa. Paliwanag ni Abbot Vicencio de Gregorio ng Napoli Cathedral, "We have just taken from the safe the reliquary with the blood of our saint, which immediately completely liquefied." Nagpalakpakan ang lahat ng nakakita sa kamangha-manghang pagbabagong anyo ng dugo. Ipinaliwanag ni Archbishop Battaglia kung ano ang signifikasyon ng katakatakang penomeno. Ito, aniya, ay testamento sa kabanalan ni San Genaro na bukas palad na nag-alay ng buhay para sa Ebanghelyo. It's a testimony that is present, living, current, and capable of speaking to the heart of every believer, pushing him to more consistency beyond courage, to a life of giving, steeped in sharing. Hamon aniya sa lahat ang kabigha-bighaning buhay at ehemplo ng patron ng Napoli. Paalala ng Arsobispo ukol sa naturang milagro. The blood of Saint Januarius is not an oracle to consult, and even less a city horoscope whose function is to predict misfortune or fortune for the city. No, the relic we bless is simply a road sign, a finger that points us to the necessity, the urgency, the requirement To follow the gospel in a radical way, being unreservedly attached by its liberating beauty, listening with an open ear and mind to its word of life and hope. Giit ng Arsobispo, ang dugo ni San Genaro ay babala sa maaring mangyari araw-araw whenever a person is wounded, humiliated, not respected in his dignity. I believe, sabi niya, that the real miracle will take place the day this blood is forever hard, compact, clotted, when justice kisses peace, when good overpowers evil forever, when the good news of Jesus Christ dries up the pain of the world, illuminates the darkness for good, brings all things to completion, enters so deeply into the hearts of men and women that their words, their deeds, their thoughts will be nothing but goodness, benevolence, beauty. Napakalaki ng pamimintuho ng mga taga-Napoli at maging sa New York ng mga Italian migrants kay San Genaro ng Napoli. At pinalalagay na kung kaya sila'y hindi nasalanta ng Bulkang Vesuvius nang ito ay pumutok ay dahil sa proteksyon at pamamagitan ng kanilang pintakasi. Nawa, ipag-adya rin tayo ni San Genaro sa mga hinaharap na sakuna at kapahamakan. San Genaro Vesuviano, ipanalangin mo kami. Turuan mo kaming maging sensitibo sa mga babala ng Diyos sa amin. Amen.